Hello mga ka-Health Real Talk. Sprain or strain? Parehong sakit pero magkaiba ang lunas. Magandang araw mga kababayan, lalo na sa ating mga masisipag na OFWs na todo-todo ang trabaho kahit masakit na ang katawan. Ako po si Arlene at ito ang HealthRealTalk kung saan ang bawat kirot may kaakibat na kaalaman. Strain versus sprain. Ano ang pagkakaiba? Ang sprain, ito ay ang pagkapunit o pagka-injure ng ligament sa pagitan ng mga buto. Karaniwan sa ankle, wrist o tuhod. Ano naman ang strain? Ito ay ang pagkapunit o overstretching ng muscle o tendon. Karaniwan sa likod, binti at balikat. Pareho silang masakit, pero magkaiba ang pinanggagalingan. Ano ang sintomas ng sprain? Ito ay namamaga, namumula, pananakit sa paligid ng kasukasuan, hirap igalaw o i-press ang area. Minsan may popping sound sa injury. Ano naman ang sintomas ng strain? Paminsan-minsang pulikat o muscle spasm. Pananakit ng muscle na tumitindi kapag iginagalaw. Pamamaga, pasa at kahirapan sa paggalaw. Ano naman ang first aid nito? Ang tinatawag na R.I.C.E method. R.I.C.E. R stands for rest, ipahinga ang injured area. Ice, lagyan ng yelo 15 to 20 minutes. C, compression, balutan ng bandage para sa support. E, elevate, itaas ang apektadong bahagi. Huwag itong i-massage agad, lalo na kung sobrang sakit dahil baka ito ay fracture. Kailan dapat magpatingin sa doktor? Kapag lumala na ang sakit o sobra na ang pamamaga. Hindi maigalaw ang bahagi kahit ilang araw na. May pasa, bukol o deformity na. Kung hindi ka makalakad o makabuhat ng gamit. At paano ito maiiwasan? Warm up lagi bago magtrabaho o mag-exercise. Gumamit ng tamang lifting techniques. Iwasan ang madulas o mapanganib na lugar. Magsuot ng tamang sapatos at protective gear. Ang real talk, hindi ka robot kabayan. Kapag may kirot sa kasukasuan o kalamnan, huwag ipagsawalang bahala. Ang simpleng sprain o strain kapag pinilit, pwedeng maging chronic injury. Kaya mga kababayan, pahinga rin kapag kailangan. Ako po si Arlene at ito ang inyong Health Real Talk, Real Talk, Real Care para sa bawat Pilipino.